Yo! So, what's up sa inyo mga bossing? Ayan, this is Boss Liway. Again, gagawa nga pala tayo re re reaction video. Bali, well, it mainit sa balita ito. Ito yung itong... Okay, sa Blue Ribbon Hearing ngayon ni Marco Leta. So, baba lahat. Intro mo na mga bossing. Let's go! So yun ang mga bossing yan. Panorin na natin itong video na ito. So pero bago ang lahat yan. Baka naman subscribe yan. Para sa update natin mga video. Yes, Mr. Jay. Hindi ka pa nakagawa ng project? Hindi pa kasi yung nag-asawa ko ng 1991. Nag-upisa kami sa hardware. Yung maliit na hardware, nagtitinta -nag -nag ng bambo, mga ganun eh. Mani bakit, pa. bakit nasama ka sa limang contractors eh, sa listahan ng Pangulo? Kanina tinatanong ko, wala bang kukontra ko dito sa sinabi ng Pangulo na pa, 545 billion worth of flood control projects ay ito lang mga labin limang contractors ang naka... Ang nakakuha, kasama ka, QM Builders. Nandiyan ka pala, bakit hindi ka kumontra? Ba't ngayon sinasabi mo, hindi ka pa nakapag... Asensya, let check kasi medyo nahiya ako. So Pero, sinasabi mo, mali ang Pangulo with yes, respect yung, to your yung, company? yung data is mali eh. Kasi ang totoo, yung 414 projects na nakuha sa QM, totoo lang ah, is only 86 projects. Is it, Che? Teka muna, sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Ano yung sinasabi mong project? Eh... Iso ay, so, uh, ano ko lang siguro, bagitin ko lang. Noong 2003, nag, nakalesensya na kami sa PCAB, only category D. Hanggang uh, noong 2024, naging quadruple A na tayo. Pero dumaan pa kami ng single A uh, noong, tong, 2011 hanggang nag-triple A tayo ng 17, 2017 hanggang naging quadruple A tayo ng, ano, ng 2024. Mr. Secretary, naiintindihan mo ba yung sinasabi niya? sabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa ng project. Paano ka naging quadruple, eh? Ang, ang ano ko lang, Mr. Che, yung sinasabi kong uh, uh 1992 is sideway pa yon. Yung nakita niyo yung highway. Hindi natin pinag-uusapan yung hardware mo. pinag-uusapan natin, flood control projects. Tinatanong ka kanina, sabi mo, hindi ka pa nagkapag-umpisa ng flood control projects. So, paano ka nagkaroon ng lisensya? Paano ka naging quadruple A? Eh? At lalong mahalaga, paano ka nasama sa labing lima? Gumawa ka na ng flood control projects. Gumawa na tayo ng uh, flood control projects. O ngayon, gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo? Baka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh. Kaya na mga bossing, kung nakikita nyo yan, Ginigisa na, na nga yan ni Sir itong mga kontraktor na di manong. Yan, sila yung mga kontrata ngayon uh, sa pagbabasok ng mga tulongga sa congressman. Uh, so, natin. Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa labing lima. Wag mong mamaliitin ito, bagatas dito... Artihin mo kami, sasabihin mo hindi ka pa nag-umpisa. Nag ka isang hardware? May, may problema dito eh. This, ano na yan, story lang yung sinasabi ko, Mrs. Chair. Ano na yung totoo? Yung totoo, uh, may lisensya na tayo na quadruple ngayon. O ngayon nga may... Ngayon meron ka ng quadruple. Yes, Mrs. Chair. O, ilang project na na-execute mo na? Marami na eh. O, kanina sinabi mo hindi ka pa nakapag eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Mr. Chair. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito, ha? Mr. Dito Chairman. dito lang nagsisinungaling ka na, eh. Mr. Chairman, if me. Yes, Mr. nahihirapan kasi si Mr. Kirante mag-explain. Tama ba ito? Ang sabi mo kanina, hindi ka pa incorporated at ngayon incorporated ka na in 2024. Yes. I don't No. Hindi rin yung incorporated hindi yung unprocessed pa yon hindi pa namin uh, na, na ano yon na approve so, so, lahat ng project na ginawa mo sole proprietor yes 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 your honor so nakapag project ka na yes your ano yung siya sabi mong hindi ka pa nagsisimula or hindi mo pa nagagawa yung incorporated kasi hindi pa na approve yung ano namin hindi pa naman na practice hindi pa na transfer sa This is how we made our workflow better than ever with Monday.com. It gave our team one cent from sole proprietorship into... So, kaklaruin ko lang. Marami ka ng project at tama na isa ka sa top 15. Correct, Mr. Kerante? Yes. yes sir. Pero hindi ka pa incorporated. Hindi pa. Yun yung sinasabi in... mong hindi ka pa incorporated. Yes, Your Honor. Yun yung binabanggit niya kanina, Mr. Chairman. Malabo pa rin eh. Mr. Secretary, tumatanggap ka ng isang sole proprietorship na mag-undertake ng blood control? Uh, well, Mr. Chair, actually, he has the pickup license. Eh. So, paano license? siya nagkaroon ng pickup license sa si kontrakto? He has the kung uh, pickup license. Paano ka nakakuha ng pickup license, pa, pick license, pa Mr. Kirante? Uh, Quirante? no, Sole proprietorship ka lang? Yes, Mr. Chair. Kailan mo nakakuha yan? 2003. <coughs> hanggang nag ano tayo nag upgrade tayo sa 2007 naging B tayo hanggang nag 2011 naging A tayo yung 2017 naging triple A so, tayo ano yung net financial contracting capacity mo as a sole contract uh, as a sole proprietorship 40 billion Mr. Che 40 billion yes Mr. Che <coughs> Yung financial statement mo, padala mo sa amin. Ay Mr. Chair, ibay I may. Mr. Chair. Teka muna si Senator JB muna para matapos natin lahat. Quick lang, quick lang. Para sa kanya. Kanino? Kay eh, Kerante. Habang hindi pa siya umalis. Naniniwala ka pa dyan? Ah, uh, di, na, naintindihan ko, Mr. Chair, dahil tingin ko, Bisaya, Bisaya ito, hirap mag-express ng sarili niya in Tagalog. Kaya, I, I would rather advise him na Uminom ka ng tubig, mag-inhale ka, relax ka at ang pagsalita mo, huwag mo masyadong eh. Naintindihan kita eh, parang tayo bisaya. May difficulty in expressing yourself ka. Hindi ako, hindi ko kinakampihan, Mr. Chair, ha? Ang sinasabi niya, meron siyang 40 billion pesos. 40 billion? NFCC. NFCC. 40 billion ang sinasabi niya. NFCC, Mr. Chair. Kaya nga, 40 billion pesos. Yes, Mr. Chair. Oo. Oh. Naniniwala ka, Mr. Senator? A an ano yung NFT Mr. Sir? Di ko... Net? Net Financial Contracting Capacity. Totoo, tinuod na, May. Ha? Yes. May 40 yes. billion ka? Yes. Nakadeposito sa banko na? Ano sama na? yung, yung NFC si kinuha sa... Ano yan? yan yen o pesos? <laughs> asset, yan, asset. asset yan. Kasi yung, yung NFC kino compute ng times 15 yon, Mr. Chair. Halimbawa, may... Halimbawa, may... 1 billion ka sa banko. You, pwede ka sa 15 billion. Mm. So, kung may may pera ka sa banko na 2 billion, ibig sabihin, pwede ka sa 30 billion. Yan ang computation. Kaya tayo, yung yung pera natin, kasama ni na mga assets, more than 2 billion. Kaya, i-multiply natin ang 15, abot ng 40 billion. Kaya kaya kami muntra at hanggang 40 billion. Mr. Chairman, Mr. Calante, ito tinitignok. Ano yung 2015 na QM Builders Incorporated. Ah, uh, ina-apply namin diyan sa SEC uh, Pero 2015 Honor. pa siya. Oh, pero hindi pa namin tinatransfer. Transfer to to sole proprietorship into incorporated. Hindi ito incorporated na ito eh. This is this o, is a corporation. Kasi ang explanation ng bookkeeper natin, yung ano natin ga-handle. Yung yung experience ng from sole proprietorship Itatransfer muna sa... Hindi, iba yung experience, iba yung corporate entity ha. Ah. Incorporate oh. entity is 2015 nandyan na siya. Oh. Pero sinasabi niyo... Grabe yung asset ng taong to. Yung kontrakto nga to. Pero wag mo umabot ng 40, 40, 40 billion. Ang ayaw yun, 40 billion, ng billion akong satan, di million. Billion. Masyadong malaki ito para sa isang kontrakto saka ang natin na proper, ano yung try proper siya. hindi siya incorporation, hindi siya corporation tuloy nyo, walang nangyayari wala nangyayari, in ang ginagamit nyo since 20 noon pa ay yung inyong sole proprietor Yes, Diyan no, pumapasok no. yung inyong uh, income, in other words. Yan rin ginagamit yung pagbibid ng mga projects. Yes, Your Honor. No? Tama? Ganun pa? Ganun ba ang interpret? So, dalawang entity, yung sole proprietor at yung corp incorporation. incorporation. Yes, Mr. Yes, Sir Honor. Okay. Sabit nyo na lang sa amin yung mga dokumento yes, na yan. Thank you, Mr. Chairman. Senator JV? Ah, uh, thank you, Mr. Chair. Ano anyway, Mr. Chair, um, siguro ang gusto natin dito, aside from the accountability that we're looking for, ang gusto natin ma-achieve no, in aid of legislation. Mr. Chair, I have... a uh, The second bill that I find in this Congress is the is a, is a comprehensive master plan for infrastructure development. Na po ang presidente, eh, when it comes to infrastructure especially big ticket items dapat po tuloy -tuloy. Um, tulad po ng mga floodway projects kanina na banggit ni secretary it transcends different um, multi-year po ito at it may transcend different administrations. Ang, uh, ang tanong ko Secretary, siguro matagal na rin kayo nasa sa DPWH. Dati po, meron tayong napindan, channel, manggahan floodway, and other big flood control projects. Pero parang lately, Uh, do we have similar um, flood control projects of this uh, magnitude? Yung ginto kalaki. Kasi sa ting... What makes it taste so good? Tasty ingredients. Without added colors or preservatives. Tingin ko po. Uh, siguro sagutin nyo rin po ko yung taon-taon na pinoproblema ng Central Luzon, ng Bulacan, ng uh, Pampanga, kailan, kamakilan tayo nandito rin. Ang kailangan po talaga dito, floodways, speedways, and uh, water impounding. So, Mr. Secretary, at present, meron ho ba tayong ganito mga uri ng proyektong ginagawa. Before the Secretary answers that question, let me acknowledge the presence of uh, our Senior Vice Chair of this committee, Senator Alan. Ah, you can now answer the question. Thank you, Mr. Chair. Yes, uh, yes, uh, Mr. Chair. We have uh, similar projects of that magnitude. In the other river basins, major river basins in the country, Mr. Chair, that are financed by uh, official development assistance, Your Honor. And uh, in these major river basins, they have a comprehensive master plan, Your Honor. But Mr., Mr. Secretary, as we had discussed already, no matter how comprehensive these river basin uh, master plans, master plans Until and unless you are able to coordinate with that office that may, we made reference to earlier, yes. this is the river basin control office, walang mangyayari dyan. Because it should have been an integrated one. That's Kahit na 100 river basins pa yan, with their separate and individual master plans kailangan pong coordinated per the mandate of the law na nakalagay sa balikat ng RBCO. So sa ngayon, wag po natin munang uh, gawing uh, parang sagot na makapagbibigay ng kapayapaan ng loob sa ating mga kababayan. Wala pa po tayong na-accomplish in relation to an integrated master plan that will answer the continuing problem of flood, uh, flood uh, uh, ravages in this country, uh, Mr. Se Mr. Secretary. That's correct, Your Honor. Total, uh, pinag-usapan na rin kanina pa na, may, na master plan po dala, dapat ay sundin. No? Uh, pinoint out na rin po ng ating chair. Pero, Mr. Secretary, uh, nabanggit ko kanina, tatlong taon na ho tayo, pangatlong taon na ito, kung di ko nagkakamali, na tayo nagkakaroon ng pagdinig dito tungkol po sa flooding, paulit-ulit din po ang ating nakukuhang tanong at uh, uh, sitwasyon. Uh, ang, uh, hindi, naalala ko na rin ating majority leader, ilang taon na rin itong nag, uh, naglalabas sa sama na dahil ang kanyang probinsya mismo ay laging lubog sa baha. Doon po sa Central Luzon, for example, Secretary, ano po ba ang kailangan gawin? What projects are needed yung mga big ticket items that are needed really to um to mitigate or uh, to flush the floodwaters um faster no alam naman natin we can't fight nature pero sa ngayon talagang bakit naiiwan sa Pampanga, sa bulacan northern luzon bakit uh, with 350 billion dapat 'to may resulta na tayo ng nakikita mr secretary Your Honor, for Central Luzon, we are now in the process of finalizing a big project, uh, as we pointed out in previous meetings. This is actually the Central Luzon uh, uh, Pampanga River floodway project, uh, Your Honor. And uh, we are now finalizing the uh, uh, detailed engineering design. This is financed by the Asian Development Bank. It, uh, because this will involve actually the construction of a 60 kilometer floodway, which is, uh, I think, about 400 meters wide, and a uh, retarding basin in uh, San Antonio Swamp. No? So, this is now under uh, detailed engineering design, and we expect that this project uh, will be completed in 2026, and the civil works will be implemented uh, by a separate loan agreement uh, with the Asian Development Bank. You see, of this magnitude, uh, Mr. Uh, Mr. Chair, This involves a lot of steps in the preparation of uh, the uh, the entire uh, project uh, is estimated to cost uh, almost about 150 billion pesos yata. So I think um, yung tedious ay uh, yung preparation of this kind of a magnitude wave project is very tedious, Your Honor. Pero ano, Secretary? Narinig rin ho natin yan three years ago. <laughs> I am I am glad kung talagang nagsimula na at kung 150 billion lang yan binabanggit nyo, eh kap kalahati lang po yan ng taon, taon budget. Kayang-kaya yung gawin kung talagang gagawin, no? gugustuhin. Ang tanong ko lang po, kung yan po ay parte ng master plan, ah uh, siguro yes or no lang po. Um, nasusunod ba talaga yung master plan ng, uh, ng ating uh, sa kasalukuyan? Or is it that... Um, with the very large um, budget of the flood flood control hindi ko kaya dahil po Pinoyt Alcarina ating chairman obviously dapat common sense dictates na dapat yung flood prone provinces nandun ang concentration ng flood control projects hindi ho kaya yung pong mga district offices would want a pie of that 350 billion a year master plan uh, flood control projects kasi po sa nakikita ko doon lang po sa may mismatch doon sa concentration ng ng flood control projects iba-iba ang mangyayari po niyan hindi ho talaga natin matutupad matutuloy yung mga malalaking proyekto na kailangan natin like we mentioned natuwa po ako narinig Kung may floodway na tayong darat na ano, no? 60 kilometers. Spillways. Water impounding. And, uh, And uh, ito bang, uh, ano, mga pumping stations in strategic areas, di ba ito dapat ang ating ginagawa para mawala ang tubig? Pero yung po mga district offices kaya hindi ho talag, hindi ho kaya, di ba factor ito na kaya hindi ba tuloy-tuloy? Ito malalaking proyekto. Um, uh, separate po kasi, Your Honor, Mr. Chairman, uh, separate kasi yung uh, pag-prepare uh, pag pre ng mga official development assistance program in the 18 major river basins. So, iba po yun Now, for the local, yung mga other projects, flood control projects, na on, uh, on a district or legislative level, Mr. Chair, these are actually prioritized at that level. And, uh, However, ang po natin dito, all these projects should have undergone some preparatory works actually na dumadaan po dito. Dumadaan po dito sa Provincial Development Council, dumadaan po sa Regional Development Council in order for them to prioritize all these projects, uh, Your Honor. Yes, so, Professor Secretary, sorry to cut you, pero sabi ko nga, sound from the accountability, gusto natin in aid of legislation gusto ko um I'm pushing for the comprehensive master plan for infra development that which would include flood mitigation projects yes. na sana pag national project national in nature hindi dapat pakikialaman ng district level kasi na, alam niyo lagi kongresman Bipo po noon Apa. nung panahon na yon mr chair nasa kongreso ang pwedeng lang namin pakialaman yung pong mga barangay roads municipal roads when it is classified as a national project Dati po, hands, hands up kami doon. E eh, nagtataka lang ako ngayon, bakit pati ang national projects minsan ngayon, e eh, mukhang napapakailaman na. Mr. Secretary. Well, this is the... This is the reality of how the budget is being formulated at this point in time, Your Honor. I think we we submitted to, uh, as I said, as, asia uh, Uh, so the, the entire budget is under the scrutiny of Congress, uh, Your Honor, at the end of the day. Um, so whatever will come out of uh, in, the, in, in the law, in the General Appropriations Act, uh, would, be, would be the projects that we implement, uh, Your Honor. Well, I, ano, uh, I, uh, I uh, empathize with you, uh, Mr. Secretary. Hindi lang naman ko kayo. Kaya ako kayo tinatanong because we would want to stated uh, we would want to correct some mistakes of the past na nasa tama na tayo because of our political system yung po mga infra projects natin for example railway other big ticket items hindi natutuloy kasi nga bawat presidente bawat uh, bawat uh, administration may sariling programa so itong flood control programs din dapat dams floodways lahat po long term po ito That's why I'd want to get your inputs on how we will be able to um, draft the comprehensive master plan na po ito, na hindi na po mangyayari ito, na hindi na po mapapakira. Mr. Secretary, siguro ito na lang, ho. ito might be parochial in nature. Alam niya naman siguro tatlong taon na tayo nag-uusap pa budget. Meron lang kong example yung po sa San Juan, um, yung hiniling ko sa inyo na flood, uh, ato yung uh, pumping station na kinulit-kulit ko. Ito, tatay, gaya sinabi ni Sen. Morbig Subirit, hindi ho masama insertion or uh, congressional um, uh, interference. O, uh, kung, kung ito po yung tatayuan ho natin, kung makakabuti, ito po nangyari ito, Barangay San Perfecto, Mr. Secretary. Hanggang ngayon po ito, Nung mayor po ko at nag-congressman, nakapaglagay na tayo ng about six pumping station. Hanggang nung naging senador po ko, nakahingi, nakakuha tayo ng na isa, na isa o dalawa pa. Ito po, last three or four budgets na hinihiling natin. Kaya lang po, because of political reasons, sabi kasi na mayor doon, basta galing sa aming proyekto, hindi papapasukin. Pero Mr. Secretary, ang kawaho dito. Hindi ho ako, hindi ho ikaw, hindi po yung mga sa morang po. Ang kawawa, yung mga kababayan namin. Yung po nga papistation uh, pumping station, Mr. Chair, chair, ilang beses namin tinabi. Sabi naman ni Secretary, alam niyang kailangan, pero... Hindi, susulat po yung congressman namin dati, si Rolly Samora, tapos ngayon yung anak po niya, may erata po. so yun mga bossing tapos na ating ano, salamat sa panonood peace yung